Bye, ano bang uni- unang feeling mo?
Mm.
And what really made you want to accept this project?
Well, of course, bukod sa story and uh, hindi rin, bukod sa story ay uh, ang dahilan niya na is, of course, yung mga kasama ko. Siyempre, hindi naman palagi. Bukod sa hindi palagi ko sila makakasama sa pelikula or sa kahit anong project, hindi rin ah, hindi rin ganun kadali for Star Cinema na maglabas ng pelikula. Diba? So kung maglalabas sila ng pelikula, piling-pili, ah, ano, salang-sala, diba? So tinanggap ko, of course, di ba? Eh, ano yun, isang karangalan yan and for the books yun. Siyempre, hindi ko na rin alam kung kailan ko ulit makakatrabaho si Miss Maricel, di ba? Si Piolo Pascual, J K, Belle. Pero at least nakatrabaho ko sila dito and family story pa. So, kumbaga mas malalim pa yung mga pinagsamahan namin. Ako, kung alam niyo lang kung anong gaano kalalim.
Ay, pero malapit na.
Yeah.
Just next week, we will finally be able to watch, diba?
Yes, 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 yes.
In
May mga ilang nakapanood na daw.
Kaya nga eh, yes.
Yeah.
We did, we did have some screenings.
Ha? Eh, ang mga bosses napanood na daw nila.
The Bosses. Yes.
And uh, sana nagustuhan nila. Kasi kung hindi, baka wala akong next movie.
<laughs> Hindi. Balita ko, everyone that has seen the movie has had has cried and has such has said such amazing things about it, diba?
<laughs>
Parang ano eh, it's iyak, pero may ngiti. Tapos after the movie, you can't help but want to yakap, diba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung family members mo.
Mm-hmm, mm-hmm.
Or malay nyo, may- ano, yung mga yakap kayo sa mga random tao sa <laughs> cinema after, no?
Yes. Oo, ala, fe- feeling ko ganun yung magiging ano. Kung sino yung katabi nila, na kakilala nila, mapapayakap na lang sila.
Talaga ba? Ala, okay.
Yeah, ganun, ganun yung pelikula.
So sana naman you will attend yung mga ibang screenings, no? So, of course, let's find out sino naman ang kakayakap kay Joshua Garcia.
Yes. Yes. Mm.
<laughs> And then, but ito naman, I also want to know, sabi mo, um, minsan lang yung opportunities to work with these great names, diba?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, and one thing I noticed talaga when it comes to yung relationship nyo with um, J K, Belle, Piolo, Miss Maricel is parang very much like family na kayo eh. I mean, before the movie, alam ko na may bond na kayo. So, what was it like filming the movie with them and building a deeper relationship?
Mm. Grabe yung pinagsamahan namin sa pelikula. Alam mo yun, yung parang pelikula na nagawa ko na grabe yung memories na nagawa ko. Sobrang lalim. Uh, palagi kami naka-B and B together. Kahit na pwede namang umuwi, pero gusto namin magkakasama pa rin kami. Ganun kami ka-clingy. And uh, Grabe yung... Ako, pagkasama ko sila, hindi ako natatakot maging ako. Ganon siya kalalim. Kasi ano eh, me- medyo mataas yung wall ko bilang tao. Pero pagkasama ko sila, pwede ako maging weird. Yun yun eh. Pwede kang, pwede, pwede mo sabihin yung nararamdaman mo. And uh, nagpapasalamat ako sa, sa Star Cinema. Kasi syempre kung hindi dahil sa kanila, hindi, hindi ako makakabuo ng isa pang pamilya dito sa industriya, dito sa Maynila. So, yeah.
Ayan, and um, one thing that's very rare na masasabi mo yan, diba, tungkol sa mga, or any artist to really say that about a movie na parang you can truly be yourself with, with yung mga castmates mo.
Kasi mahirap eh, di ba? Lalo na sa, sa trabaho natin, di ba?
Yeah, lalo sa showbiz. Yes.
Pero ito talagang wala, hindi ka nila judge. Kahit na sobrang weirdo mo pang tao, ganun.
Yes. <laughs> At kitang-kita yun sa trailer pa lang eh.
Ganun sila. So, yeah.
Kitang-kita yung relationship nyo, yung bond nyo.
Tsaka importante siya, feeling ko, ang laki, ganun yung hinihingi ng pelikula, yung ganung klaseng bond, ganung kalalim.
Yes, yes.
Kasi makikita mo siya kapag pinanood mo yung pelikula kapag hindi bonded yung artista. Yeah.
That's true, that's true.
Unless sobrang galing lang nila talaga.
<laughs> But I also want to know, kasi sabi mo medyo nakaka-relate ka sa character mo na si Brad, diba?
Yeah.
How did you prepare for this character? Or dahil sobrang nakaka-relate ka, wala <laughs> naman masyadong preparation?
<laughs> Actually, wala akong preparation na ginawa.
Ay, ganun. <laughs> Ah, sabi ko.
Ah, totoo yan, wala akong preparation na ginawa. Pero ito yung pinaka-challenging din for me. Kahit na, let's say, sabihin na natin, nandun na yung connection, nandun na yung magkakaibigan kami, yung pamilya kami. Pero nahirapan ako kasi um, ang laki nung hinihingi nung character ko sa akin. And um, isa pang nahirapan ako kasi ilang beses ko na rin nakatrabaho si Direk Cathy. So yung mga takes kami na parang sinasabi niya sa akin, nakita ko na to. So pag gano'n, syempre parang, oh, anong gagawin ko? So ibahin ko yung atake ko. So yun, parang every day na nasa shoot kami, parang ako nag-workshop. Napag-usapan nga namin ni Piolo, sabi namin, para tayo nasa workshop parehas, no?
Yes.
Kasi everyday, hindi enough yung isang take.
Hindi.
Tsaka, dun, feeling ko dun ako nahasa hanggang nakilala ko na yung character ko eventually. Tapos pagdating na ng pahuling taping na mas, mas smooth na, mas mabilis na lahat. So yeah, yun yung isa sa mga challenging ko. Siyempre, yeah. Mm-mm.
Wow. Okay. And I love na na-mention mo si Direk Cathy, diba? Kasi one thing that I love also working with Direk Cathy is she really pushes you to be the best, to give your best.
Yeah, sa limit mo talaga. As in, dapat, dapat makita niya yung hindi mo pa pinapakita.
Oo. Yes.
Which is ito yung kinalabasan si Brad. So sana ma-appreciate ng lahat.
Ala!
So yeah.
Exciting! Okay, okay. Feeling ko puro ako naman yung questions, but now I wanna give it to our media friends. Of course, this is Kevin Lampayan from Rappler to ask his question. Ayan!
Hi, Kevin. Oh, nakita kita kanina dun sa taas.
Yan, namali kasi ako ng room na pinasukan.
<laughs> Kala ko dun mo na ako interviewin.
Ayun. Um, so first of all, congratulations on the film.
Thank you.
Um, so for my first question, um, during the previous MediaCon with um, with Meet, Greet, and Bye, um, your co-stars sh- shared that one thing that is very interesting about this film is that your siblings, the Facundo siblings, they have very different ways on how to cope with the fear of losing someone they, they really love. So with your character, Brad, what made you say yes to the role? And do you see any similarities with your character and yourself in, in like personally?
Okay, like I said kanina, uh, kung bakit ko siya tinanggap, uh, una-una, uh, it's because of, bukod sa maganda yung storya, eh, ngayon ko lang din talaga makakasama sila. Si Piolo, si uh, um, Miss Maricel Soriano, J K, and Belle. And uh, ang tagal ko na, eleven years na ako sa industry eh. And alam ko kung kailan ko ulit, parang hindi mo rin masabi pala. Hindi mo masabi kung kailan mo makakatrabaho ulit yung artista. So, yun yung isa sa mga dahilan. Bukod sa maganda yung storya, and of course, it's a Direk Cathy film. So, bakit ka magno-no, di ba? Yun yung, uh, for the books din yan eh. Ayun. Yeah. And uh, kung makaka, uh, nakarelate ba ako sa character ko? Yes, oo naman. Ano siya, parang ginawa talaga siya for me. Um, mahirap lang siya i-portray kasi sobrang dami nung sakripisyo na ginawa ng character ko. Pero na-enjoy ko yung proseso. Para akong, para akong nag-workshop, para akong, para akong baguhan sa set palagi. So yeah.
Good, thank you. And then for my next question, um, of course, nakita naman natin sa mga trailers, including the one na we just saw, na talagang yung film, it's full of very emotionally heavy scenes.
Mm-hmm.
And you mentioned na walang preparation ikaw for this, pero the process has been like parang a learning for you. But like for the very, the heavy scenes, like parang did you draw, um, did you draw from your personal experiences or memories para fully na ma-play mo yung role?
Lahat ng scenes na ginawa ko, lahat yun, Brad lang yan. Like, nagre-react lang ako sa lahat, sa, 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 situation, sa situation, nagre-react lang ako sa eksena ko, sa, nagre-react lang ako sa kung paano ako binablock ni Direk Cathy. Pero may one scene doon na gumamit ako sa personal na buhay ko.
Kung nakikita niyo yung scene na nakahiga si mama and then hawak ko yung kamay niya. Nakaganon, nakaganon, nakaganon siya sa akin. Ginamit ko yung lola ko. Kasi sabi ko, one time, big time. Tingnan ko kung hanggang saan naabot yung sakit. And good take. <laughs> Lumabas naman. Yun, yun lang. At, hindi, ang hirap din kasi gamitin kapag ka sa lahat na eksena yung personal na buhay mo. Bilang artista, mahirap siyang gamitin kasi parang, para siyang sugat na kinukuskus mo pa ng kinukuskus. Parang ayaw mo namang, ayaw mo namang maging sadista masyado sa <laughs> sarili mo. So, yeah. Tsaka pa, para magamit mo pa sa sunod na mga projects mo, di ba? Ayan.
Thank you so much, Joshua, for sharing that.
Thank you. Salamat.
Thank you. And once again, before I open it um, to our media again, I also want to ask you one quick question. It's actually from um, uh, Mick Richard from Lionheart T V. You mentioned that you used some personal um, for that one scene. But after filming yung movie nito, how did that affect your relationship with your family, your siblings, your lola?
Hmm. Well, kasi before sobrang busy ko, so parang halos nawawalan ako ng oras sa pamilya ko. So parang after the movie, na-realize ko na siguro dapat mag-spend pa ako ng mas maraming time with them. Mm, Kasama, like for example, for example, yung tatay ko, yung nanay ko. So, sabi, <laughs> napaplano ako bigla ng mga out of the country kasi gusto ko silang dalhin.
Ah, okay.
Sabi ko, bakit parang ako na lang palagi lumalabas ng bansa? Bakit, bakit hindi naman sila? So, sa, yun yung plano ko for next year. Oo, yun.
Ay!
Sabi ko, sila naman yung ilalabas ko ng bansa.
Yeah, exciting.
Para lang masulit. Kasi, ah, pag ino-observe ko yung pamilya ko, my, my dad, yung nanay ko, and of course, yung lola ko, nakita mo, makikita mo talaga na tumatanda na sila.
Yes.
From dati na ang lakas pa nila, binata pa sila. Tapos ngayon parang nakikita mo na pumuputi na yung buhok nila, nagkakaroon na sila ng konting panot, tapos parang, so yeah, yun lang yung, yun yung parang na-realize ko na kailangan mong sulitin talaga yung oras na kasama mo sila kasi hindi mo rin alam kung kailan sila pwede kunin. Yeah.
Yes, I think yun din ang message na this movie is giving, diba, to our viewers na especially holiday season na, diba?
Yes, totoo.
It's very important. Kaya, um, of course, I wanna open it up to, thank you for sharing that also, Joshua. Alam mo, alam mo naman na when it comes to family and stuff, it can be difficult. But ito, I wanna um, call on Miss Ren from Mars Chica to ask a question.
Miss Ren from Mars Chica.
Yes. Eh, ay, sorry!
Ah,
Sorry, sorry, sorry.
ano pong name? Sorry?
Ren.
Ren. Okay.
Sorry.
Hello, Ren.
Ayan po. Um, good afternoon po. So my question po is, um, you've done a lot of roles already, pero ano po yung nagpaiba sa Meet, Greet, and Bye para sa'yo as an actor po?
Mm-hmm. Yeah, ang dami ko ng role na nagawa. Ah, ano nagpaiba sa Meet, Greet, and Bye? You know, lahat ng family story na ginagawa ko sa buong eleven years ko sa industriya, lahat, lahat sila nagiging pamilya ko talaga sa industriya. Like, uh, My Greatest Love, di ba? Uh, Good Son, um, eto, Meet, Greet, and Bye. And kung may naiba man, siguro yun, nadagdagan ako ng mapapagkatiwalaan ko. Nadagdagan ako ng pamilya, ng mapapag-sharean ko. Iba rin kasi kapag nag-share ka sa taong alam yung mundo mo, mas naiintindihan nila yung pinagdadaanan mo. Mas, mas, mas may say sila kaysa sa nasa labas ng industriya. So, yeah.
And last question lang po is, um, kung may matutunan ng viewers kay Brad after mapanood ang Meet, Greet, and Bye, ano yung gusto mong take away po nila?
Mm. Hindi ko ma-judge yung character ko. <laughs> Ah, ang hirap i-judge ng character ko bilang ako yung gum- ginampanan ko siya. But, um, siguro, siguro ano, magtira ka rin para sa sarili mo. I, i, ayun yung ano, magtira ka rin. I mean, ala-, gets naman and, uh, alam naman natin lahat na kailangan nating mahalin yung mga magulang natin. And kailangan, kailangan nating maibalik sa kanila yung, yung, yung pagmamahal na binigay nila sa atin. Pero, grabe kasi yung character ko eh. Ano siya eh. Hindi niya na inisip yung sarili niya. So I think yan, magtira ka rin para sa sarili mo. Para, para, ah, maabot mo rin yung mga pangarap mo. Yeah. Ayun po. Thank you po.
Thank you rin po.
Ayan. Pwede na po kayo mag-search na sa akin. Okay na. <laughs> Um, yeah, does anyone else here in the media have a question? Now's your chance.
Ay, thank you. Salamat. Wala na ako. <laughs> Joke lang.
Ay, wow. No, I can have a lot more questions. <laughs> Pero, okay, I'll ask really quickly while our media friends can also think. Pero, ito, I want to know, kasi medyo naging, medyo feeling ko, iyakin na tayo <laughs> dito eh. But I want to know, what are some happy memories you had with the cast members while shooting this film?
Oo, mga funny memories.
Sobrang dami.
<laughs>
Um, I think mm, yung mga B N B moments namin, yung mga late night talks, late night, uh, kulitan, um, what else?
Ah.
Uh, yeah, yung B N B moment. Kasi ang dami nangyari sa B N B. Nagmo-Monopoly kami doon.
Ay, wow!
Na, tapos nag-ano pa kami, yung synchronized dancing, ah, synchronized swimming ba yun?
Nag-games!
Nas, nas sumasayaw kasi sobrang wala na kami.
<laughs>
So, nag-pool kami. Tapos biglang nakaisip to si J K at saka si Belle na nagko-choreo na sila. Kami ni Piolo, nagkikwentuhan, nagko-choreo na, ginagawa na.
Ay, wow!
Tapos biglang pinaaral na sa amin, tapos biglang nagagagano na na kami.
<laughs>
So, yun yung mga isa sa mga memories na hindi ko makalimutan. Yeah, yeah, yeah. Marami. Marami. Sobrang dami.
Parang ano, parang totoong family nga kayo eh. The two, the two kuyas nag-uusap habang yung dalawang <laughs> bunso nagaganon lang, sumasayaw na sa gilid, no?
Yes, yes, yes. Mm-mm. <laughs> Oo. Yeah.
<laughs> Ayan.
Mismo.
Yes, here please.
Hi, Josh. Um, individually, ano yung naging impact sa'yo nung bawat isang ah, co-star mo?
Hello?
Kaya from yung sa mga kapatid mo tsaka sa mama mo sa movie?
Pinakamalaking naging impact sa akin, nagbigay ng ano sa akin, uh, I think si Piolo. Kasi siya yung nakita ko na magandang ehemplo sa lahat. Napaka-good influence si Piolo. Team player, alam mo yun, um, mahaba yung pasensya, uh, iniisip niya lahat. Eh, pa-, maalaga siyang tao sa lahat. Hindi lang, hindi lang sa aming mga artista, kundi sa staff. Mm, J K naman, the guy is so smart. Alam mo, siya yung kaibigan ko na parang kapatid pala. Siya yung kapatid ko na gusto ko siyang maging kapatid habang nabubuhay ako. Ganon, si J K. Kwelang tao. Belle naman, mm, si Belle ay maalaga. Ano siya, ah, bunso pero maalaga. So, pinaglulutuan niya kami. Lagi siyang ma-order. And, um, palagi niyang iniisip yung nararamdaman ng lahat. So, palagi niyang sinecheck kung okay ka lang, ganyan. And, uh, sobrang daldal. Yeah. I think, yeah. Pero ano yan, charm niya yan eh. Di ba? I mean, kung hindi siya madaldal, hindi masaya yung set. Parang ganun eh. So, yeah. And si Inay, of course, ang aming nanay.
Grabe yung ano niya sa, ah, sobrang nanay lang talaga siya sa amin lahat. A- ako kasi, hin, hindi ako lumaki sa nanay ko eh.
Mm.
So parang thankful ako na nakilala ko siya, nakatrabaho ko siya, tapos nanay ko pa siya. At least kumbaga nagkaroon ako ng isa pang nanay na mag-aalaga at uh, mag-aasikaso. Sobrang alaga niya, totoo yun ah, at asikaso niya. Like, nakita niyang pawisan lang kami, tapos biglang lalagyan niya kami ng bimpo sa likod. As in, bimpong ano, yung pambata pa, na towel, ganon. Tapos bigla na lang siya magsispray ng baby cologne sa amin, kahit na ang so pawis-pawisan kami. Oh, sige, okay lang. So yeah, na sobrang na-appreciate ko yun sa kanya. Kasi hindi ko yun na-experience nung bata ako. Yeah.
And kay Direk Cathy rin, kasi sabi mo nga kanina parang, um, eh, pang ilang project mo na nga ba ito sa kanya?
Mm.
Parang ano yung nabago ngayon?
Ah, B B B, Barcelona.
Mm.
Kasi sumalo siya sa Barcelona eh. Unexpectedly Yours. And then ito. Ah, Direk Cathy, wala akong masabi. Siya pa rin siya talaga. Ah, captain of the ship. Diba? Um, leader. And uh, nanay. Nanay. Siya yung, siya yung dalang-dala palagi sa mga eksena.
Mm.
<laughs> Hanggang nagsushoot kami. So, yeah. Siya lahat yun. Idea niya lahat. Yung pelikulang to, siya lahat yan. Ah, ah.
And last na, eleven years, sabi mo, eleven.